So ayun guys, good evening, good evening, magandang gabi no. Meron lang akong konting ano, nagtataka lang ako, may napansin kasi ako sa mga hedgehog namin. So syempre lagi tayo nagpapakain ng hedgehog. May napansin lang ako na nangyayari. Huwag na, ako na yan. Na once na pinapakain namin yung mga hedgehog namin. So itong case na to, yung hedgehog po kasi namin is ah uh, <coughs> ang pagkain nila is ito yung top breed dog food. Dog food yung ginagamit namin. So sa mga nagpapa-cat food dyan, kaya na pong bahala, cat food po. Pero syempre kami, dog food lang, medyo mahirap lang. So dog food din po. So top breed dog food yung pinapakain natin. Meron lang kami naging, ano, na, na, na aking na napansin lang or syempre siguro sa pagpapakain ko lagi ko na-check. Pag ano, pag kagaya niya, napansin niyo kung lakas ng kain niya, oh. Tignan niyo. Kaya siya na, narinig niyo pa yung, ayan, narinig niyo yung ano ng dog food. Kahit yung isang hedgehog dito, kita niyo, ayan, oh, lakas kumain. Tapos dito, tignan natin yung ibang hedgehog dito. Ayan, kita niyo. Diyan, dyan natin. Yan, wait lang. Yan, oh. Lakas kumain do, ha. Ano kinakain niya. Sa kabila, ganun din, ayun, oh. Ipin natin, ayun, oh. Wait lang. Oops, hindi mag-focus. Yan, lakas. Ito, narinig ko. Narinig ko pa nga yung ano, eh. Ayan. Ito nyo guys, da. Ang lakas nila kumain. Pag ano, pag top breed na puppy, yan, ganyan sila. Ang lakas nila kainin. Kasi ang lakas nila, ang lakas nila kainin, ang lakas nila ubusin yung pagkain. No? Very, yan, ang lakas nila kumain. Pero napansin ko, pag ang, kasi minsan nabibili namin is top breed na adult. Kasi ngayon sa aso namin may adult, pag naubusan, yung adult yung pinapakain namin. Ang grabing hina, natin sila naubos. Pakita sa inyo guys, oh. Tingnan nyo guys, ayan, oh. Oh. Kita nyo, ayan, oh. Ito yan yung adult, eh, yung malalaki. Yan yung adult, di ba? So, hindi naubos. Kita nyo, ang dami, oh. Hindi naubos. Nilagyan ko na siya ng top breed na, ano, na, ano ngayon. Yan siya, oh. Hindi naubos. Kahit yung dito sa taas, oh. Yan, ang dami. Hindi naubos. Kaya, ano, ang ginagawa. Pag, pero yun nga lang, tanong ko lang dyan, bakit kaya pag, pag ano, pag top breed na, ano, na puppy, ang bilis na kainin. Pag ano, hindi. Kahit ito dito, tinan nyo guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh. Oh. Lakas ng kain nila, oh. Lakas ng kain nila, guys. Sobrang kain nila. So, ayun lang, nagtataka lang ako. Kaya sabi ko, ah, sige, eh, nakarang araw ko ba ito napansin? Mga ilang araw na rin. But totoo kaya, sabi ko, baka nagkataon lang, na baka gutom or syempre busog kaya nila. Pero hindi talaga, iba talaga guys. So, Baka siguro may ibang ingredients yung top breed puppy. Siyempre mataas ang protein yan. Obviously, mataas ang protein yan. So baka sa tingin ko yun ang dahilan, mataas yung protein content ng puppy compare sa ano. So kaya paborito nila. So yun guys, yun. So baka sa inyo, sa tingin nyo. Kasi alam ko mataas din ang protein content din yata ng cat food nyo. So iba kasi cat food talaga yung pinapakain nila. Sa case namin is nasanay kasi sila sa ano, nasanay silang sanay silang dog food. So hindi na namin change yung ano, yung kanilang pagkain. So ayun, ito yung ano nila. Ang lakas eh. Hawakan natin, mabait ito eh. Uh, huwag ka na magalit. Galit ka na naman eh. Good boy, good girl. Uh, galit ka na naman eh. Bait-bait na na bait yan. So ayun guys, maraming salamat sa pagsama. Wala lang, na-share ko lang kanina. Sabi ko bakit ah, ba, parang iba nga talaga yung ating mga ano, mga hedgehog, iba yung way ng pagkain nila once na top breed puppy yung kinakain. So ayun guys, maraming salamat. So bye bye. Good evening po.